Wala, sira talaga. Sira talaga yung isa. Nagsasuffer yung isang company pagka dalawang company hinahataw mo. Humataw ka ng MLM, isa lang. Pumili ka. Huwag mo tingnan yung disadvantage at disadvantage nito, advantage nun. Lahat ng company ganyan talaga. Hindi pwedeng lahat nasa iyo na. Pero masasabi ko kay Live Good, kung ano yung lahat ng hinahanap mo na kay Live Good. Hindi tayo nila, sa Live Good hindi nilagyan ng binary. Pero ang advantage natin yung matrix tsaka matching. Ang laking bagay no, tsaka generational, tsaka weekly fast start commission. Oh, may subscription tayo pero wala yun. Yung subscription mo na monthly, 580 pesos, ang nagbabayad po niyan, hindi ikaw. Ang nagbabayad niyan si Live Good din. Bakit? Sa laki ng binibigay niya sa iyong income. Kay Live Good din galing po yun. Hindi lang 580 binigay ni Live Good. Ang laki ng weekly fast start natin, ang laki ng matrix natin, ang laki ng matching bonus, ang laki ng generational bonus. Napakalaki niyan, guys. Ang mga hindi lang talaga kumikita, yung talaga naghihintay lang. Ayaw kumilos, ayaw hatawin. Talagang mahihirapan ka kumita ng mabilis. Kasi naghihintay ka lang ng spillover eh. Kaya huwag ka maghintay ng spillover kung gusto mong kumita ng malaki. Tsaka isa pa, nangangarap ka, gusto mong kumita, gusto mong umasenso, bakit ka aasa sa sipag ng iba? Nakuha nyo? Bakit ka aasa sa spillover? Eh may pangarap ka. Dapat, kung may pangarap ka, dapat ikaw ang may control. Kasi gusto mong kumita tapos maghihintay ka. Siyempre, ang gawin mo, trabahuin mo. Ikaw gumawa ng sarili mong matrix, huwag kang umasa sa spillover. Naghahanap ka ng opportunity para umasenso. Ngayon nakakita ka, gusto mo, naghihintay lang. Kaya sa lahat ng mga naghihintay, baka kung hindi nyo kaya maghintay, humataw na lang kayo. Kasi ang spillover po, nakadepende yan sa sipag nung nakaduktong sa taas mo. O, eh kung yung nasa taas mo, yun din ang inaasahan, umaasa rin siya sa nakaduktong sa taas. Eh yung nasa taas niya, umaasa rin siya nakaduktong sa taas. Eh lahat kayo umaasa. Lahat kayo ngayon naghihintay. Ba't kayo maghihintay? Eh di kayo na lang ang humataw, mas malaki pa income. Mas mabilis pa income kung kayo hahataw. Hindi naman kasi investment company ang Live Good. Ang Live Good po ay multi-level marketing. Hindi po yan investment. Porque naglagay ka ng pera, kikita ka na. Investment yan, yung binayaran mo, subscription po yan. Ang benepisyo po niyan ay murang product, tsaka dropshipping website. Yun po ang benepisyo niya. Tsaka yung pribilehiyo na masama ka sa program ng compensation plan. Okay? So, yun yung benepisyo niyan. O kaya, Huwag mong isipin na naglabas ka ng pera, hinihintay ka ng income. Parang ganito lang yan eh, nagbayad ka sa Netflix. Oh, may income ka ba kay Netflix? Wala, ano na pala mo nung nagbayad ka kay Netflix? 'Di ba, serbisyo? Serbisyo lang. Sa Live Good ganun din, yung binabayaran mo dito kay Live Good, serbisyo. Subscription nga eh. Ibig sabihin, nung nag-subscribe ka, ang benepisyo mo dyan ay makabili ng murang product. Parang SNR. Nagbayad ka ng membership kay SNR. Ano kapalit? Murang product. So, yun ang hindi naiintindihan. Akala nila, porket kapag nag-subscribe ka, dapat bigyan ka ng pera ni Live Good. Hindi, nakabase ang pera, nakabase ang income natin doon sa subscription ng mga tao sa ilalim mo. Eh kung wala kang invite, eh di walang tao sa ilalim. Spill over, meron kung may spill over ka nga. Pero kung paano kung wala kang spill over? Kaya nga hindi naman lahat mabilis ang spill over. Kung maghihintay ka, oo, magkakaroon ka. Kung maghihintay ka. Pero ba't ka maghihintay? Di ba? Eh paano nga kung mabagal yun nasa taas? Kaya ang pinaka the best niyan, sumali ka, kumuha ka ng dalawa. Tapos yung dalawa mo, kukuha rin ng dalawa. O, isang taon lang, puno na matrix mo. Magkano pag napuno matrix mo? $2,000 per month. O, di ba? Meron ka ng 100,000 pesos per month. Ano goal mo? Kumuha ng dalawa. Tapos yung dalawa mo, turuan mo, kumuha rin ng dalawa. Then, chain reaction na po yun. Duplication. Ganun lang gagawin. Pero pinaka the best, lima. Mag-goal ka ng lima. Tapos yung lima mo, kumuha rin ng lima. Yung lima nila, kukuha rin ng lima. Guys, ang bilis ng resulta. Maliban sa matrix income, ang laki ng matching bonus mo, ang laki ng weekly fast start commission mo. Kaya mo magmilyonaryo in just few months. Kayang-kaya. Okay, so kahit 10 pa yan. Ako, nung unang 2 buwan ko, 52. 52 yung na-invite ko eh. Diba? So, nasa sa'yo yan kung ano gusto mo. Wala naman limit eh. Kung ilan ang gusto mong invite, nasa sa'yo yan. Okay, so yun lang guys. Maraming salamat. Hataw na po kayo. Huwag po kayong umasa sa spill over. Networking, isang hataw lang. Isang company lang guys. Okay, so maraming salamat.